Si Nestor ay dalawampung taong gulang, panganay sa walong magkakapatid. Simula nang mamatay ang kanilang ama, siya na ang tumulong sa ina para sa kanilang kabuhayan. Naranasan na niya ang iba't ibang mabibigat na trabaho tulad ng pagiging kargador, pangungopra, at laborer. Ang hirap ng kanyang pinagdaanan ay bakas sa kanyang katawan. Matipunong dibdib at malalaking braso at hita. Sa taas na five ten, matangos ang ilong at sinasabi ng marami na may nangungusap na mga mata. May maipagmamalaki rin naman si Nestor. Para kay Nestor, ang mahalaga ay ang perang kikitain araw-araw para sa kanilang pagkain. Hindi siya tulad ng ibang kabataan na kapag nagkapera ay nasa inuman o barkada siya. Kapag may bakanting oras, ay nagpapahinga lang sa bahay. Trabaho lang ang inaatupag niya dahil sa bilin ng kanyang ama na huwag pababayaan ang mga kapatid. Dahil dito, wala pa siyang karanasan sa pag-ibig o sa pagkakaroon ng kasintahan.